Pero pansinin nyo yung mga Christians in the book of Acts, kaya nila hong maglingkod sa Panginoon daily sa temple. Kasi sabi ng verse, continuing daily with one accord in the temple. Kaya akala natin ho, no, ang, ang nagagawa natin every Sunday is napakalaking sacrifices na. Akala natin eh, napakabigat na effort, napakalaking responsibilities. Not knowing ho, napakagaan lang pala ho yung ating nagagawa. Bakit? Sa panahon ngayon, meron ho na hong service, merong means of transportation. Itong mga Kristiyanong ito ho, wala ho yung means of transportation. Hindi lahat ho dyan mayaman. Para ho i-, ma- maaraw-araw nilang pumunta ng temple. Pero because of their willingness, because of their desire, kaya ho nilang nagawa. Ito ho yung sekreto sa paglilingkod sa Panginoon. It's a matter of the heart, it's a matter of willingness, it's a matter of eagerness ang paglilingkod ho sa Panginoon. Ang isang Kristiyano ho na merong desire to serve, kahit na gaanong kadaming mga difficulties ho, magpapatuloy yan. Kahit napakaraming mga hindrances or obstacles sa buhay, hindi niya titingnan yung mga bagay na yun kasi focus siya doon sa purpose na dapat niyang mag-glorify ang Panginoon. Pero alam niyo ho, ang isang Kristiyano na wala pong desire, ang isang Kristiyano na meron siya yung burden or load, yung nabibigatan lang sa madaling salita, hindi ho bukal sa loob niya.
Amen.
Ang dami niyang maiisip na excuse para lang ho hindi magpatuloy. Ang dami niyang iisipin na or, or pwede siyang mag-isip na dahilan papaano bang ma-stop yung kanyang paglilingkod sa Panginoon.